Nagbabalik po ang programang Usapang Tol at good morning po sa inyo, Senator Tol.
Morning, good morning, good morning sa ating mga taga-subaybay.
Mm, opo, at
Martes ng umaga.
mm, yun na nga nga, lahati na po tayo ng buwan ng Oktubre, Sentol.
Ang bilis ng panahon. <laughs> Oo, malapit na ang ano, undas. Malapit na naman. Last day ngayon ng uh, International Conference on a Disaster dyan sa P I C C.
Aho.
Kaya nagka-holiday ngayon kahapon sa Pasay.
Mhm.
Eh, pumasok ako sa Senado, holiday pala, pero may hearing naman kami isa, yung D S W D.
Mhm.
So may, na, may naganap din na isang uh, he- budget hearing na D S W D.
Mhm. Ayun, so holiday pa rin hanggang ngayon, Sentol, ano, para bigyan daan niyang sa Pasay, oho, sa lungsod ng Pasay.
Ano na nga, oo.
At Sentol, nasa linya na po ng ating komunikasyon ang uh, namumuno ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia. Good morning po, Chairman.
Magandang umaga, Ma'am Cecil, Sir Tol. Magandang, magandang umaga po sa mga kababayan natin.
Mm-hmm.
Ay, maganda umaga, uh, Chairman. At, uh, aga talaga gumising. Pati ako napapagising na maaga dahil pag alam ko kayo ang ano, obligado tayong bumangon na rin ng maaga.
<laughs>
Kumusta po, Chairman?
<laughs>
Malapit na, malapit na ang, uh, pahirap na pahirap ang processing nyo ngayon. Ang tinatanong na marami ngayon, kailan daw malalaman yung mga number-number uh, sa lahat?
Ah, Sen Sentol, ngayong Miyerkules pong ito ay pag-uusapan namin. Meron pong nakita ang ating law department na sixty-six na legitimate uh, valid candidates at yung pong natitira ay posible na ma-disqualify o ma-cancel sapagkat uh, pwede makonsider na nuisance.
Mm.
Yun naman po ay recommendation pa lamang and uh, therefore po ay uh, pag-uusapan pa ng Comelec en Banc.
Ah.
Asahan niyo po, hopefully this week, malaman na natin kung ilan talaga ang bilang ng mga kandidato para sa senador. one hundred eighty-three po kasi ang nag-file ng kanilang certificates of uh, candidacy.
Oo.
Sa party list naman po,
Sabi pala.
Dami.
opo, sa party list naman po, uh, Sir Tol at uh, Ma'am Cecil, one hundred ninety ang nag-file ng kanilang certificates of nomination and acceptance.
Mm.
Subalit, hindi po talaga one ninety yun, one sixty lang po dapat na mga party list ang accredited. Yung pong iba eh, kahit hindi accredited, nag-file at tinanggap
Aha. Ah.
Huh?
namin.
Ah.
At uh, doon po sa one sixty, one fifty-six lang po ang, uh, ang nag-file ng kanilang Certificate of Nomination and Acceptance. Ibig sabihin, may apat na hindi po makakapag-participate sa darating na twenty twenty.
Mm.
So ito po yung pinakamababa sa kasaysayan pa ng party list.
Mm.
one hundred fifty, uh, one hundred fifty-six po ang uh, magiging bilang ng ating party list organizations.
Aha.
At bilang panghuli, sa October eighteen po, sa darating, opo, opo, sa October eighteen, sa darating na
Mababawasan pa ho yan, uh, Chairman.
Mm.
Biyernes, ay magkakaroon po tayo ng raffle ng numero para po sa mga party list organizations at political parties.
Party list. Opo. Mhm,
Kailan po yan, ah, Chairman, ulit? No.
Ito pong October eighteen, ah, gaganapin po yung raffle, electronic raffle po yan upang malaman ano ang numero ng mga party list organizations and political parties na gagamitin natin para sa ating pong, ah, para sa ating ah, balota.
Biyernes. Mhm.
Tatandaan po ng lahat, pagka po party list, niraraffle namin ang numero kasi nga po dati nauso yung mga A A A A, one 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 one.
One one, oho.
Opo, pero sa senador po ay naka-alphabetical pa rin po tayo.
Mhm, mhm. Yan po ay magiging bukas sa publiko, ah, Chairman, yung proseso pong yan?
Opo, opo. Ito po yung gagawin natin in front of uh, television and at the same time, invited po <laughs> yung lahat ng representante ng one hundred fifty-six party list organizations and political parties.
Mhm. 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 Oho. Uh, Chairman, ano raw ho yung basehan ng COMELEC para maituring, ma- maikonsidera na legitimate yung C O C o yung kumakandidato?
Siguro po mas magandang tanungin ano ang dahilan kung bakit ang isang tao ay makukonsider na nuisance candidate o panggulo lamang o sabihin na natin panglito sa ating mga kababayan.
Aha. Mhm. Aha, aha. Mhm.
Yung pong Omnibus Election Code Section sixty-nine ay nagpo-provide ng uh, definition ng uh, nuisance candidate.
Mhm. Mhm.
Ibig sabihin, ang nuisance daw po, yung ang purpose ay talagang guluhin, lituhin lang ang mga kababayan natin, ang mga botante dahil sa similarity of the names o kaya wala naman talagang real intention to run for public office o talaga namang ginagawang katatawanan ay mockery of the electoral process. Pero tatandaan po ng lahat, Ma'am Cecil, Sir Tol, hindi, hindi po at this point yung leadership ng komisyon, we will not disqualify or cancel yung candidacy ng isang kandidato dahil lang sa siya'y mahirap o wala siyang uh, capacity to wage a campaign o yung tinatawag na resources para magkampanya sapagkat para po nagdadagdag ang COMELEC ng property qualification to run for public office.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Yung, yung pong, ah, Chairman, ah, kailan po ito inaasahan yung pagpo-post po sa inyong website nitong listahan po o C O C po ng mga kandidato?
Simula pa po nung nakaraang uh, Biyernes, Huwebes, ay
Meron na.
Ah.
ongoing.
Meron na.
Opo.
Aha.
O, nakikita ko na, Cecil, nakikita ko na, Chairman.
Aha, aha.
Meron na po yan. Oh.
Ayun.
Opo, pero yung pong ano, yung uh, ating pong submission ng mga uh, certificates of candidacy ay nagsimula nung isang araw mula sa aming mga iba't ibang probinsya, sa iba't ibang bayan at uh, syudad.
Masasala na. Aha. Mhm.
Ito po'y matatapos sa the sixteen o sixteen. Asahan po ng lahat na yung listahan, yung certificates of candidacies mismo ng mga kandidato na redacted, ibig sabihin, tatanggalin namin yung mga ibang personal information.
Mhm. Mhm. Aha.
Asahan nyo po in less than two weeks ay mailalagay na natin sa website ng COMELEC. Lahat-lahat po yan. Yung buong forty-four thousand na kandidato na nag-file ng
Mhm. Wow.
Oh, dami.
kanilang candidacy sa buong Pilipinas.
Dami.
Wala, oh, Chairman, wala na po.
Oo, at
Ah, substitution, wala na. Hindi na pinag-uusapan yon.
Ay, wala na po. Hindi na po natin, tama po kayo, hindi na po natin papayagan yung palitan.
Mhm.
Yan na po ay uh, fixed na. Maliban na lang kung yung kandidato ay namatay o na-disqualify, pwede siyang mapalitan.
Mhm.
Basta yung papalit ay parehas ng family name at number two ay katulad din ng uh, political party na kinabibilangan ng partido politikal.
Mhm, mhm. Yung Kung may mga gustong kumwestiyon, ah, Attorney Garcia, doon sa C O C, at papaano ang proseso?
At pag, kapag po may una po, ganito po ang mga paraan para matanggal ang pangalan ng isang kandidato uh, bilang kandidato at hindi malagay ang pangalan sa balota.
Aha. Mhm.
Una, idideklara kang nuisance. Pag ang nuisance candidates po ay pwedeng ideklara motu proprio ng Commission on Elections o dapat ay may isang kandidato na kalaban ng nuisance na ang mag-file ng petition sa komisyon.
Mhm.
At yan po ay pwede mangyari lang yung pagpa-file hanggang bukas, Miyerkules. Yung pangalawa po, meron po kaming resolusyon na kung saan yung desisyon ng opisina ng Ombudsman na ang isang tao ay perpetually disqualified to hold public office ay aming kaagad ipapatupad sapagkat uh, yan po'y pagkilala sa kapangyarihan ng opisina ng Ombudsman unless makakuha ng T R O ang, uh, ang, ang, ang respondent doon sa kanyang kaso at i-T R O ang opisina ng Ombudsman.
Ah. Mhm. Mhm.
At uh, pangatlo po, ay tama po kayo yung sinasabing petition to cancel or deny due course candidacy na pwedeng i-file dalawampu't limang araw pagkatapos o within twenty-five days pagkatapos ng filing ng Certificate of Candidacy.
Mhm. twenty-five days.
Ang issue po doon ay yung misrepresentation na tinatawag.
Mhm. Ah, oho.
Una, yung age, citizenship, residency, registration as a voter, and literacy. Hindi po pwedeng COMELEC ay magmoto proprio dyan.
Mhm.
Sabi po ng batas, dapat isang registered voter ang magpapalit. At bilang panghuli, yung disqualification cases. Ano po yun? Yung mga nag-violate ng ating Omnibus Election Code, vote buying halimbawa, o kaya yung mga illegal campaign materials, et cetera.
Mhm. Ah.
Yan po ay pwedeng i-file kahit na after election but before the proclamation of the candidate.
Mhm. Mhm, mhm. Yun. Ga-, gaano na ho ba karami, ah, Chairman, yung ano po, ah, updated ano po, number ng registered voters po natin?
Noong pong July fifteen ay ito po ay umaabot ng sixty-six million.
Aha.
Kahapon po, ginanap sa buong Pilipinas yung tinatawag na meeting hearing ng Election Registration Board sa buong bansa. Ang Election Registration Board, para sa kaalaman ng mga kababayan natin, ay yung mismo nag-a-approve o nagdi-disapprove ng application para sa registration ng isang tao, pagta-transfer ng registration, pagpapa-reactivate.
Mhm. Mhm. Ah, aha.
Ang miyembro po niyan ay ang COMELEC, ang chairman, uh, COMELEC Election Officer ng bawat bayan o syudad.
Aha.
Pangalawa, ang civil registrar ng bayan o syudad. At pangatlo, yung supervisor o superintendent ng DepEd uh, doon sa mismong lugar.
Mhm.
At uh, so ang estimate po natin, aabutin tayo ng mga mahigit sixty-eight million na botante para sa twenty twenty, twenty twenty-five national and local elections.
Wow. Ang daming nadagdag.
sixty-eight million.
Mhm.
Opo, actually po, Sir Tol, dapat pa nga po ang projection natin ay seventy million.
Ang dami.
Mhm.
Subalit nung uh, mga dalawang buwan na po ang nakalilipas, ating pong ina-announce talaga, meron po tayong na-discover na five point three seven million na mga kababayan natin na deactivated. Sila yung mga hindi nakaboto.
Deactivated.
Opo, hindi po sila nakaboto ng dalawang magkasunod na eleksyon.
Mhm.
Para pong ang nangyari, meron nga tayong kulang-kulang o halos tatlong milyon ng mga bagong botante, pero meron naman pong five point three seven na deactivated.
Mhm. Ah.
Kung kaya talagang sobra ang ginawa namin kampanya para sila ay magpa-reactivate ng registration.
Aha. Oho, oho.
Nako.
Is, ah, isang ano na lang, isang, ah, isang question na lang siguro na matanong din ng iba.
Mhm. Mhm.
Di ba yung isang ah, partner na Miru ay na-disqualify na, naalis na, may kapalit na ho ito? Yung, yung Saint Gerald ba yun? Ah, dahil tumakbo sa Pasig?
Opo, Saint, Saint Timothy po, Sir Tol, ang uh, nag-withdraw.
Timothy.
Mhm.
Ako, oo, kanina.
Opo, sapagkat uh, sina- sinabi po namin na dalawang options lang binigyan namin ng numa, nung, yung maamoy namin na maaaring tumakbo yung may-ari o yung isa sa mga opisyal ng company na yan, sinabi namin mamili dalawang bagay lang, negosyo o politika.
Oo.
At uh, sapagkat kung hindi, kung magtutuloy sila sa politika na hindi sila magwi-withdraw, Sir Tol, ay amin po silang i-disqualify sapagkat that is conflict of interest. Ngayon po, uh, yung dalawang natitira pang joint venture partners ng mga Pilipino ay uh, sinabi nila kaya po nila kung ano yung obligasyon ng Saint Timothy.
Mhm.
Ang obligasyon po ng Saint Timothy kasi ay yung tinatawag na N F C C. Financial lang po sila.
Hmm.
Wala silang pakialam sa ibang aspeto ng uh, kontrata. So financial po sila. Eh nung Friday po, natanggap na po namin yung bagong N F C C. Uh, galing po sa mismong, uh, galing po sa mismong uh, dalawang natitirang kumpanya.
Mhm.
Para sa kaalaman ng lahat, ang N F C C po ay parang guarantee na kung sakaling hindi kagad makakabayad ng COMELEC, kaya nilang isupply pa yung lahat ng natitirang kailangan.
Net financial.
Sa kasalukuyan po, meron na tayong sixty-seven thousand of the one hundred ten thousand machines na tinanggap natin dyan po sa ating pong uh, warehouse sa uh, Biñan, Laguna.
Wow. Mhm. Mahigit kalahati na ho pala.
At fifty, fifty-seven percent na po.
At Oho, mahigit kalahati na. At ngay-, at nasimula na po yung source code review, ano po, ah, Chairman?
Tama po, nagsimula po ito kahapon, nag-kick off po kami nung Friday at talagang inimbitahan natin yung mga magagaling na I T experts ng bansa, uh, pati po yung mga citizens arm upang sila mismo busisiin yung pinaka-source code, ika nga, eh, yan yung command, yan yung nag-uutos sa mga makina upang alamin nila baka may secret instruction yung mga makina o kaya naman baka naman may palpak doon sa, sa mismong command sa makina.
Oo. Mhm. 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 Mhm.
Kumbaga sa atin eh, sa cellphone eh, yan ang SIM card, yan ang nagpo-provide ng uh, kaalaman doon sa makina.
Mhm.
Yan po ay mga dalawang buwan aabutin yung source code review.
Mhm. Okay. Pa-, patuloy kaming mag-aantabay.
Dami na, ang dami natin natutunan doon na, uh, Chairman, sa lahat ng ah, sinabi mo.
Oho.
Ang ano na lang ngayon, hinihintay ay yung ah, firing line. Pero mahaba pa yan <laughs> kasi may mga Christmas season pa tayo. Ah, marami pa tayong dadaanan at ah, kayo naman ay administratively, maraalam naman namin na talaga nagpapakapagod kayo to perform your constitutional duties.
Mhm.
So good luck, ah, Chairman George Garcia. Ay, isa na lang po, yung ating mga O F W. Kailan pala ho ang ano nila? Kailan pala ang involvement nila? Mauna yung mga yan, di ba ho?
Opo, Sir Tol, isang buwan bago mag-eleksyon sa atin dito, sila ay boboto na talagang tama. At maraming salamat din, Sir Tol, sa pagpupursige nyo doon sa ating internet voting na atin pong ipapatupad na.
Mhm.
At uh, tayo po'y nag-roll out na, dalawang buwan na ang nakalilipas tara, sa iba't ibang bansa na kung saan uh, pinapakita natin kung paano gagamitin yung internet voting, paano sila makakapag-enroll at uh, ano ang mga features nito upang protektahan ang kanilang mga boto.
Hmm.
At ito po'y, in all fairness, naku, talaga namang napakainit na tinanggap ng mga kababayan nating nasa uh, abroad.
Wow.
More or less po, mga one point five million ang mga botante natin abroad.
Wow.
At uh, Sir Tol, uh, Ma'am uh, Cecil, uh, bilang panghuli, gusto ko lang pong ipa, uh, i-remind ang lahat.
Mhm.
Meron pa po tayong filing ng ating candidacy na mangyayari sa Bangsamoro sa November four to nine.
Ah, ah, yes, oo nga.
Huwag po natin kalilimutan yan.
Oho, oho.
Opo, yan, yan po ay first parliamentary election sa Bangsamoro and uh, kahit may desisyon ng Korte Suprema na ibaliwala o exclude ang Sulu sa
Mhm. Mhm.
Sulu.
Bangsamoro, ang COMELEC po ay nag-proceed pa rin upang mag- maisakatuparan natin ang pangako nating halalan sa ating mga kababayan sa Bangsamoro.
Paano po yan? May magfa-fi- sino po ang mag-occupy noong ah, allotted ah, seats para po sa Parliament ng Sulu?
Sulu.
Paano ang, rep- ang pa- proportionate ah, representation nun?
Mhm.
Saan mapupunta?
Sir Tol, kami po'y naghihintay ng isang aksyon ng Kongreso o ng Parlamento kung paano i-distribute yung pito ng uh, Sulu. Subalit habang naghihintay kami, ay hindi naman po pwedeng uh, hindi kami magpe-prepare o hindi tayo magpapa-proceed sa paghahanda para,
Sige.
Mhm.
para sa eleksyon. Kung kaya naman, yung natitira po na seventy-three na, na Parliament District, yan,
Uncontested. Na walang problema.
Oho.
yan po, opo, yan po yung walang problema and therefore yan po yung itutuloy namin.
O, so, do, so ang, pro- ang, ang kailangan na lang namin gawin, Chairman, eh, paano hatiin itong katawan ng uh, pito doon sa mga nala- natitira ah, proportionately. Pero sa akin, kailangan din ng Act of Parliament ng, ah, ng Bangsamoro na ito yung rekomendasyon nila kasi may sarili naman silang uh, COMELEC doon. I- I-await. Siguro mag, magtatawag <laughs> po ako mamaya.
Mhm.
Ah, isa na lang po, Chairman, yung yung pong ah, sixty-three ba yun o thirty-six barangay sa dating North Cotabato na gustong maging munisipyo at maging ah, tatlong probinsya din, sila ba'y makakasali na ngayon?
Opo, uh, Sir Tol, uh, Ma'am Cecil, sixty-three barangays po yung dati na nagkaroon
Mhm.
Oo.
ng naging walong municipalities na po ngayon ng Bangsamoro at uh, dahil nagkaroon tayo ng plebisito dyan na pumayag sila na sila ay mag-constitute sa walong munisipyo.
Mhm.
Kaya lang, hanggang sa kasalukuyan, sila po ay walang probinsya. So hindi pa po nakikreate yung mismong probinsya para sa walong munisipyo.
Opo.
And therefore, wala po silang bobotohan na governor, vice governor, sangguniang panlalawigan. Makakaboto lang po sila para sa posisyon ng senador, party list uh, sa uh, parliamentary district.
Mayor. Mhm.
Meron sinama po sila sa isang distrito, makakaboto po sila sa Bangsamoro, pero wala po sila sa uh, probinsya.
Mhm.
Kakailanganin po kasi na ang Kongreso ang magke-create ng probinsya. Ay hanggang ngayon po wala pang creation ng mismong probinsya para doon sa walo na munisipyo.
Kaya pa ba ho, Chairman? Bawa mag-file ako mamaya?
Sa November four pa ang ano.
Ay, kung, siguro po kung gagawan po namin, kung yan po ay maipapasa kaagad ng Kongreso, pag, lalo na pag-resume, baka po sakali mahahabol pa natin na, uh, Sir Tol, dahil total naman, maihuhuli namin ng konti yung printing ng balota para sa Bangsamoro.
Mhm.
Pa- Paano po yun?
Ah.
May kandidato rin gobernador at board member doon.
Pag po nagkataon, pwede naman po kami na magkaroon ng special filing ng C O C para doon sa mga positions na yun kung sakasakali. Pero nung nakaraang pong eleksyon, katulad nga po na nabanggit niyo, Sir Tol, hindi na po sila nakaboto kahit po,
Oho.
Yun na nga eh.
kahit po sa mayor noon, wala po silang nabotohan sapagkat
Mhm.
Yun na nga po eh.
wala pa nga po silang membership sa kahit na anong
Oh.
Ka
munisipyo dati.
Pero yung mga tao po doon, yung, nag-register po lahat sila, yung mga botante rin doon.
Ay opo, registered voters po lahat uh, sila, Sentol. At uh, kaya doon sa walong barangays na yan, dahil mga kulang-kulang dalawang daan libo rin po yung mga botante
Mhm.
Ba,
natin.
Wow, ang dami.
marami din.
Mhm.
Marami din pala, oho. At uh, magkakaroon din ng congressman yun.
Mhm.
Opo, kung sakasakali, dahil po sabi ng Supreme Court sa kaso ng SEMA versus uh, the Commission on Elections, automatically once a province is created, created din po ang isang legislative district para sa probinsya na yan.
Mhm, ayun. Ka kailan ho ba ang ano po, ang printing of ballot, ah, Chairman?
Yun, ah, sus, anda.
In, ito po ay, uh, kaya gusto namin mag-finalize kami ng uh, list ng kandidato, lahat-lahat sa buong Pilipinas ng December thirteen, one three, dahil gusto namin mag-imprenta ng balota huling buwan, huling linggo ng buwan ng Disyembre na para maaga-aga po yung printing natin na gagawin.
Mhm. Ah. Okey.
Yun, sus, maraming salamat, ah, Chairman George Garcia,
Mhm.
Maraming, mara,
at marami na naman kaming natutunan ngayong umaga. Lumamig na yung kape ko, hindi ko na nainom dahil nakikinig ako kay Chairman Garcia.
maraming maraming salamat po, Sir Tol, Ma'am Cecil.
<laughs>
<laughs> Maraming salamat, mabuhay po kayo at uh, lagi po kayong iingatan.
Maraming salamat po. Ingat po kayo at ah, magandang umaga po kasama ang ah,
Salamat po. Salamat po.
Salamat po.
Comelec family. Ah, narinig po natin si Chairman ah, George Garcia ng ah, Commission on ah, Elections.
Mm.